Crusader of truth. Hindi ka tunay. Dahil kung tunay ka, hindi ka ma-involve sa ganito. Kahit sa impyerno, haharapin ko siya. I'm very willing to face her fair and square. Dahil uh, twenty twelve pa kaming nagkakabanggaan dyan dahil sa kahit pinagtatawanan ako noon, at least now I feel vindicated for so many years that I was like a voice in a wilderness na walang uh, umiintindi, walang nakikinig. Pero nasa buo po ang loob ko na lumaban dahil gusto na ko na talaga ng tunay na pagbabago. Kaya ngayon, hahabulin talaga ka namin. Marami kaming hahabol sa'yo. Eto pa, uh, Senator De Lima, anong ginawa mo sa limang whistleblower from Zamboanga na ang ini-expose yung Cerilles clan doon? Ang doon, ang, ang nag-expose is provincial treasurer, provincial, uh, yung G S O, yung budget, at sa dalawang uh, chief of staff. Inikot-ikot mo lang yung mga limang taong kawawa, pero yun pala, side ka sa Cerilles, kaya nag-number one ka sa Zamboanga del Sur. Dahil doon, oh, yun lang ang sasabihin ko. At hindi din ako naniniwala na nanalo ka talaga dahil ang dami sa labas, ang dami mong kasalanan sa taong bayan.
Mali ng kwento ha. Binibini, Miss Universe yun.
<laughs>
No? Ah, dito po, ah, ang tanong po namin, di sabi niya, ah, sabi niyo, kayo, sinabi niyo nung eleksyon, nung kampanya, hindi niyo na inulit, sarili sa intelligence.
Opo, at uh, hindi ko na naulit yun sa kanya at uh, biglang may, may intelligence network naman po at hindi natin kayang tawaran ang pagsasaliksik ng ating Pangulo dyan.
Opo. Mm. Mm. Ah, ah.
If you remember, Katunying Ka, Jerry, ako yung main oppositor ng confirmation niya sa Commission on Appointments nung siya ay uh, sa, ano, sa Justice Secretary.
Aha.
At mm. uh, walang nakinig sa akin sa C A. Yung mga senador, mga congressman, na ang isa dyan, si Congressman Fariñas, na that uh-huh. he really tried my, his best na i-cut ako, na hindi naman ako pumayag. Mm. Wala sa kanila. Wala sa kanilang nag, uh, nag, nakinig sa akin. Uh-huh. And if you remember, sinabi ko, I was challenging uh, then Secretary Leila de Lima na file me, file a case against me so I could have a proper forum to show to the whole country about who you are. Mm-hmm. Pero hindi naman niya ako finaila ng kaso.
Opo.
Instead, nung magkita kami sa, on that same day, nang magkita kami <clears throat> at sa Senate Lounge, wala doon ang media. I was with my lawyer and he was, she was with uh, her people. Ah, uh, niyakap niya ako, pinunta niya ako sa aking table at umiyak siya. At napaiyak din ako because she's, uh, she was my friend when she was then the C H R commissioner.
Aha.
Pero mayroong mga nakita ko sa kanya na ang tao pala pag nakalagay na sa pwesto ay nag-iiba na.
Oh. Ah, ganun.
So, opo, mayroon akong i- in, inano sa kanya tungkol dyan sa Bureau of Correction, twenty twelve pa na, na whistleblower. She created a panel of investigators headed by Fiscal Tugonon ng Manila City Hall na ngayon.
Mm.
Ah, uh, ang nakakuha po kami ng kopya doon, ah, binigay sa akin ng mga taga D O J mismo, at ang findings doon ay positive. To indict General Pangilinan et al., yung si Schwarzkopf na nandiyan pa namamayagpag sa loob ng Bucor, isa pa yan.
Aha.
Um, hindi niya yun inilabas. Sabi niya sa akin, don't you worry, son. Uh, after one month, nasa Malacanang na yan, after one month, ilalabas na. One month and a half, walang nangyari. So I asked uh, Henry Omaga Diaz na yan ilabas niya sa T V Patrol.
Mhm.
Abay, kami pang gustong file ng kaso ni, kami ang inimbestigahan ni Henry. So I told her, okay, go ahead. File a case against us. Make my day, sabi ko, Madam uh, Secretary. Hindi na naman niya yon ginawa. Okay?
Aha.
Ngayon, nang sinabi ko sa kanya noong sa C A, sabi ko, pinipilit ko siya na file niya ako ng kaso ng oras na yon para may, may, maipakita ko sa buong um, miyembro ng Commission on Appointment, sa lahat sila mga palpak, na hindi sila nakinig, na yun ay very, ano yun, para sa bayan natin, dahil droga yon ng Bureau of Correction ang pag-uusapan doon.
Aha.
Pero ano, binaliwala nila ako. That's why when the President said the other day, I feel vindicated.
Okay.
I really felt vindicated. Kasi at medyo naiyak ako na kasi sabi ko, sa tagal ng panahon na lumalaban ako sa babaeng ito, ngayon lang ako makakapagpakita ng tunay kung sino itong babaeng ito.
Ah. Okay, Miss Sandra, ah, Miss Sandra, ah, anong ano yung mga impormasyon na sanay na, na i- i- eh, gusto ninyong ah, ah, imbestigahan nila noon?
Ngayon,
Ah, ito ba'y may kinalaman din doon sa binabanggit ng Pangulo na driver ni Senator uh, De Lima?
yes, at you want me to name the guy? I can name him.
Go ahead po.
Nasa ako na po eh.
Okay.
Nasa, nasa,
The name is Ronnie Palisok Dayan from Urbiztondo, Pangasinan. Dati niya ng security guard yan nung siya ay C H R sa bahay nila.
Aha.
Naging driver, binitbit niya sa D O J, driver lover na dyan nun. And that's an open secret in D O J at N B I, Bucor, and Immigration. Dahil yung mamang yan, eto dapat intindihin ng publiko. This is not a character assassination against Leila de Lima ng presidente natin.
Aha.
Na, naiintindihan ko ang ating uh, Pangulo kung bakit na niya minention yan. Dahil itong, itong driver na to, naging source ng um, promotion. Kung gusto mo mag-promote sa N B I, sa uh, immigration, itong lapitan mo.
Aha.
Okay? Ito din ang nagmamaniobra sa mga malalaking kaso. Kung gusto mong ma- matabla ang kaso, madismiss yung kaso mo, sa D O J, ito ang lapitan mo.
Sa D O J? Aha. Mm.
At ito ay kasabwat ni Usec Baraan. Mabuti naman, may cancer na siya. Mag- talagang dapat na siya na ma- maano dahil lahat yan ay magnanakaw diyan ng nasa pwesto nila. Ngayon, yan si Ronnie Palisok Dayan, yan ang naglalabas-pasok sa Bilibid, sa Bureau of Correction, para mangolekta dyan sa mga drug lords.
Aha.
Remember po, Ka Tunying at Ka Jerry, nung nag-raid ang magiting na senadora noon na naka, naka-cowgirl attire pa, early morning, yung sinasabi niyang Bilibid nineteen na dinala sa N B I.
Mm. Oh. Mm-hmm.
Question, anong nangyari kay J B Sebastian?
Naiwan.
Naiwan. Mm. Sino si J B Sebastian? Mayroon tayo ng isang anchor na Amerikano na nakapasok sa kanyang kubol at nakita ang picture niya ni De Lima at picture ng Pinoy. At ang tinanong, nagmamalaki pa siya na this is the Secretary of Justice. And the guy was shocked dahil sa Amerika daw pa, pala, makita, makunan ka lang ng picture with Attorney General, the following day, sibak na yung Attorney General.
Mm.
So, itong, itong C J B, ito yung naging finger niya dyan sa tagaturo niya.
Aha.
So, nalipat sa N B I, nabalik sa Building fourteen.
Aha.
Without you knowing it, kayo na mga media, dahil sa gusto ko lang talaga maka-, ma-prove kung sino ito, nag-ingay ako with the help of inmates from the inside of Maximum, specifically from Commando Gang. May um, one week before na pinatay yung isang taga Masbate, a certain Charlie Gaga Kidato. Naging right hand ito ni J B Sebastian.
Okay.
Tumawag siya sa akin, "Ma'am," sabi niya, "delikado na ang buhay ko dito dahil medyo nakaamoy si boss na isa ako sa nagbibigay ng information sa'yo."
Sabi niya, baka ako mapatay dito, bahala ka na. True enough. After one week, nabaril yun, napatay ng mismong tao, um, inmate ng, ng, ano, ng commando gang.
Aha.
Ito ngayon ang question. Two days na patay na yung tao. Hindi alam ninyo na media. I don't know, na-text po kayo, ko kayo Tatunying noon. Na-text kita early morning kasi nakatext sa akin ang isang brother na nandoon pa sa loob ngayon ng gano na ipinaalam lang sa akin na patay na si, pa, si Brad niya. So I was the one who bolted out to the media.
Mm.
At yan nalaman din ng pamilya sa Masbate na patay na yung, yung papa nila.
Mm.
Eto, nang eh, chinek ang kanyang kubol, mayroong nakuhang uh, ilang milyon sa loob ng kanyang uh, uh, kwarto, maraming uh, mga baril, at sa ilalim ng kanilang kama.
Mm.
Ito ngayon ang tanong kay Secretary de Lima. Secretary of Justice ka, huwag mong sabihin na hindi mo alam ang labas-pasok na kontrabando sa loob ng Bucor. O dahil namamayagpag ka, mayroon ka ng, ng uh, bagman na kumukuha, may protection para sa'yo.
Oo.
Eto pa, yung uh, Mang Kiko Catering.
Mm.
Nagkakandahirap ang, ang, ang pagkain ng preso ng mga inmates ay parang sa baboy. Why? Dahil ang ten pesos per day per, per uh, inmate ay para lang yan sa D O J.
Mhm.
At ito ngayon, kung saan ka mang lupalop ngayon, Usec Baraan, ikaw dapat ang managot at uh, kailangan matawag yan sa Kongreso or sa Senado para magsabi na sila ng totoo. Tama ng kalokohan natin ngayon.
Oo.
Dahil itong bagong gobyerno ay sa tunay na pagbabago.
Mm.
Meron po, may tanong po kami, no?
Yun lang ang masasabi ko.
Actually, yung iba naman may mga detalye na kayo. Gusto lang po namin malaman, halimbawa, yung sinasabi niyo open secret, para lang uh, may may natin, open secret no, sa relasyon. Uh, um, uh, ano po pruweba niyo doon? Kayo mismo, may personal knowledge po ba kayo doon?
My dear, my dear, yang pumunta kayo sa Urbiztondo, Pangasinan, magtanong kayo doon, hanapin niyo yung bahay nung, nung Ronnie Parisok Dayan na yan.
Relasyon. Mm.
Hindi man mayamang pamilya yan, pero nakatayo siya ng, ng napakagandang uh, farm. Ewan ko baka tinanggal na niya ngayon kasi alam niyang binabakbakan na siya. Tinanggal na niya yung mga, mga manok na pangsabong. Ang asawa niya, meron ako ng kopya ng kanyang marriage contract.
Oo.
Okay?
Iyang Rahos, may isang o, naging O I C dyan na ginawa niya, it, it, because of Ronnie Dayan, na-promote yan ni Senadora de Lima.
Aha.
Kasi yan ang nagbantay ng bahay na pinatayo. Ewan ko, nakikita nyo yata sa Facebook dahil hindi man ako nag-Facebook, pero may nag-upload na ng bahay na ipinatayo dyan.
Mm.
Aha.
So ito lang ang masasabi ko, Katunying.
Mm.
Wala naman akong pakialam sa relasyon niya. Okay? Babae ako, kung ginusto ko noong eleksyon, linutang ko na to.
Mm.
Pero dahil ang presidente nang nagsalita ngayon, I have to back up our president dahil alam ko, hindi naman sa pagka-immoral niya ang gusto lang ng presidente. Gustong malaman, gustong ipaalam ng presidente kung ano itong driver. Kung ano itong driver, ang relasyon sa pag...
Kung ano sa buhay niya. Aha.
Opo, at saka ito yung nagiging promotion. Gusto mo magpa-promote ka, punta ka dito sa driver.
Ganito. Oo, oo.
O, ang itsura nito, malaking mama, na maitim, na tusok-tusok ang mukha.
Okay. Oo.
Yan ang Ronnie Palisok Dayan na yan.
Oo.
Oh.
Miss Miss Sandra, um uh, ito'y uh, mga ilang panahon na rin at uh, last last year, mga ilang taon na rin na laging uh, may nang mga nagpapasahan ng uh, sa Viber, sa Messenger ng picture o kaya uh, screen grab mula daw sa isang video. Totoo bang merong ganito, ganito uh, video sa uh, parang sex scandal?
Na video.
Well, may nag-upload yan, pero hindi galing sa akin yan. Wala akong pakialam dyan. Kasi, alam mo, meron, meron na yung nakakuha ng mga video-video na yan. So, hindi yan galing sa akin. I want to, I want to let you know na hindi po nanggaling sa akin yan.
Pero nakita niyo ba yung video?
Uh, may nakita na kayong video.
Uh, may nakita na akong video, pero wag na natin pag-usapan doon dahil napakasama itsura, ay parang whisper, uh, careless whisper. Oh.
Gano'n?
Parang parang ano, careless whisper.
Parang careless whisper, ganon. Oh.
Uh-huh.
Hindi, hindi ba, kwan, tingin niyo, hindi ba, uh, kinuha lang, nilikot lang yung video, pinotoshop o ano, baka naman inilagay lang yung ulo doon, opo.
Uh, Photoshop. Uh, in splice.
Ay, ay, palagay ko naman, totoo yun kasi tumatakbo eh, umaano naman yung video. Alam mo, hindi naman ako teke-teke na maintindihan ko mga ganyan, pero na nakita ko ng buong mata ko at ako'y ayoko nang magsalita dahil babae ako.
Mm-hmm.
Sabi nga ni, ni Risa Hontiveros ay uh, personal na yung atake, it's a personal. Kayo, dahil kayo ay nasa pwesto, mga opisyalis kayo ng bayan, you're open for criticism. Kaya huwag na kayong mag-aarte na na uh, masyado ng foul kasi na nandiyan kayo, politiko kayo, open kayo sa lahat ng ng batikos.
Oo.
Mm.
Mm.
Yung, yung pong binabanggit nyo na nangungulekta si uh, Mister Uh, Ronnie Palisok Dayan ng ng uh, milyon sa mga drug lords, may basis po kayo doon? Ano pong basis nyo doon?
Ito po, hindi po ako ang pinanggalingan niyan.
Mm.
Okay? Ito ay, uh, but I, I also have some, uh, some uh, network from inside na totoo yan, halos twice a week pa nga yan pumupunta doon. Nung kapanahunan pa nila ni Leila de Lima, ewan ko kung sila pa rin ngayon. I really don't know. That's a big question.
Oo.
Oh.
Pumupunta. Pero yung, kwan, yung kung pumupunta, ano naman kung pumupunta, baka naman uh, may dinadalaw ang bisita doon.
Katunying, Katunying, ang droga, ang pera sa droga at pera sa jueteng ay pareho.
Oh.
Walang pinag-iba dyan, walang mag-i-issue ng cheque dyan, walang mag-deposito ng pera dyan sa ano mo, kundi cash basis yan.
Um.
Okay.
Oo.
So, kung hahanapan ako ng ng mga kakampi nila dyan sa Senado, sa Senado again, ng mga documentary evidence,
Ebidensya. Oh, oh, mm.
Oo, oo.
eh, pareho na naman yan ang nangyari sa atin noon na sa jueteng, na kahit mayroon pa ako ng i, i pinakitang deposit slip ko, hindi daw yun acceptable. So, it's up to them.
Oo.
Kung gusto natin ng tunay na pagbabago, alisin na natin ang dapat alisin. At huwag nang magbanal-banalan dahil baka malyamas tayo pagdating sa oras.
Mm. So kung uh, ito'y kinolekta lang ni ni Dayan at uh, kung meron siyang pinagbigyan, uh, yun ho yung um, yun ho yung wala tayong uh, paper trail sa ganon. Kung ito nga'y kinolekta niya, kung kumolek kumukolekta siya linggo-linggo at kung ito'y kanino niya inientrega.
Well, opo. Pero I think it's the president's call now. Uh, dapat makuha ito si si ang driver na si Ronnie Palisok Dayan dyan sa Urbiztondo, Pangasinan, at uh, magpakita siya ng ano, kung gusto niyang uh, gusto niyang isalba ang kanyang bossing, oh, bahala siya. Pero kung siyang ipitin, kasi maraming magtuturo sa kanya. Okay, I don't want to preempt now the may darating na investigasyon at uh, kung magpupumilit ng mga witnesses, uh, diyan natin makikita kung sino ma- mahuhulog sa upuan.
Uh, uh-huh.
Opo.
Inimbita na ba kayo ng Kamara uh, sa kanilang investigation?
Wala pa naman, hindi pa naman nila ako iniimbita. Mm-mm.
Uh, pero kayo'y uh, ano, willing na da, da, dumalo kung sakali kayo'y imbitahan.
Willing.
Ka Jerry at Ka, Ka Tunying, kailan ako hindi uh, sumama sa kung kailangan akong dapat pumunta.
Okay.
Uh,
So,
Hindi ako ang taong marunong umurong. Pag ako nakapagsalita, diretso yan.
because uh, you always come.
Miss Sandra Cam.
Si Miss Sandra always tama.
Maraming salamat po, Ateng.
<laughs>
Mabuhay ka. At uh, masyado na namang mababagsik itong mga binitawan mo.
Okay.
Ah.
Hindi ka ba natatakot na mademanda dyan sa mga pinagsasabi mo?
Ah, ah, palagi na lang yan demanda na yan. Hayaan mo sila magsipag-demanda. Ako nga, nagcha-challenge, ay demanda na nila kung gusto nila ako demanda. Ha?
<laughs> Salamat
Ah.
Hindi naman,
po.
Ah.
malayo yan sa bituka para mamatay ako. Okay?
Ah.
Thank you.
Ingat po kayo, ingat.
Ingat po kayo. Thank you. Thank you.
Miss Sandra, thank you.
Opo. Okay, salamat. Bye-bye.
Ang mga kumbatsero ng bayan.